Good morning, good afternoon, and good evening mga palangga. This is N C Epison. Hello and welcome to another episode of Lessons in Life. What we will be talking about in this episode is regarding rejections. For sure, lahat tayo ay makaka-relate sa topic na to dahil malamang nasubukan niyo na ring ma-reject, di po ba? Ako personally, di ko na mabilang ang ilang beses na ma-reject. However, the most painful rejection na naranasan ko ay mula sa sarili kong pamilya. Bata pa lang ako ay ilang beses ko nang naranasang ma-reject sa kadahilan ng ako lang ang hindi matalino at hindi academic achiever sa pamilya namin. Madalas nare-reject din ako sa mga may pagtitipon, lalo na kapag kantahan ang pag-uusapan, gawa ng sintonado at hindi maganda ang boses ko, at silang lahat ay may talento sa pagkanta. Marahil naging normal na para sa ibang mga magulang ang favoritism. Pero hindi ko kailanman naranasan ang maging favorite kasi yun nga madalas na isasantabi ako sa maraming kadahilanan. Maging pagdating sa pagkakaibigan ay naranasan ko na ring ma-reject ng maraming beses. Noon, aaminin kong lagi kong dinaramdam ang mga ganitong pangyayari. Dahil totoo naman ang sakit ma-reject. At hindi ko naiiwasang makapagtanong sa sarili ko kung bakit lagi ko na lang nararanasang maisantabi. Ganun ba ako kawalang halaga? Hindi ba talaga ako madaling magustuhan? Hindi ba talaga ako lovable? Kaya tuloy kahit may mga maririnig pa akong may mga nag-admire sa mga nagawa ko, hindi na ako naniniwala kasi nasanay na akong masabihan ng negative. Ang liit ng tingin ko sa sarili ko dahil yun ang nakatatak sa utak ko mula pagkabata ko. Yung imbis na siguro ay kaya ko pang mag-excel sa ibang bagay pero di ko na ginawa dahil sa isip ko hindi ko kaya kasi yun ang sabi nila.
Ang daming naging epekto ng mga karanasan kong ito sa pagkatao ko. And unconsciously, dala-dala ko hanggang sa paglaki ko. Napakababa ng self-esteem ko. Wala akong confidence sa sarili ko. Mas gustuhin ko na lang na mapag-isa madalas dahil doon ako mas naging comfortable. Dahil wala akong maririnig na negatibo mula sa mga tao sa paligid ko. At hindi alam ng mga naging kaibigan ko na ang tanging itinuturing kong best friend ay ang ballpen at notebook ko dahil doon na i-express ko lahat ng mga nararamdaman ko ng walang inhibitions and doubts na hindi ako maintindihan or mahusgahan ako. Noong nalaman ng mga naging kaibigan kong may pinagdadaanan akong matinding dagok sa buhay ko, basta na lang nawala ang karamihan sa kanila. Kumbaga, nag-ghost ako. Yung iba, sinubukan ko pang kontakin pero ang laki na ng pagbabago ng pakikitungo nila sa akin. Dahil hindi na ako ang dating kilala nila na may pera at kayang salbahin ang mga pangangailangan nila in terms of finances. Kung susumahin ang kabuuan ng buhay ko, ay tiyak pwedeng-pwede sa M M K. Sa dami ng mga pinagdaanan kong masasakit at nakakalugmok na mga pangyayari. Kaya napagdaanan ko ring mag-breakdown dahil hindi na kinaya ng emosyon ko ang lahat ng mga nangyayari. And worse, naranasan ko ang depression dahil sa rejection na yan. Buti na lang, hindi pa huli ang lahat. Nagising ako sa katotohanan and na-realize kong hindi ko pala dapat iyakan at panghinayangan ang ilang beses kong pagkaka-reject. Dahil ibig sabihin lang nun, hindi dinisenyo ng Diyos na maging bahagi sila ng buhay ko sa kasalukuyan. At nang dahil sa mga pinagdaanan kong yon, na-redirect ang buhay ko sa mas better life na hindi ko inakala. Hindi man ako mayaman in terms of material things, pero mayaman ang puso at isip ko, maging ang buong pagkatao ko sa salita at pagmamahal ng Diyos. Hindi man natupad ang naging pangarap ko noon, pero masasabi kong masaya ako ngayon sa buhay na meron ako kasama ng pamilya ko. Dahil mas naging malapit ako sa Diyos at may kapayapaan sa puso at isip ko. Mas naging bukas ang kaisipan ko kung paano maging mahinahon at mapagkumbaba. Naging mas malawak ang pang-unawa ko sa mga bagay-bagay. At higit sa lahat, ramdam na ramdam kong mahal na mahal ako ng Diyos sa kabila ng pagiging makasalanan ko.
Hindi ko pinangarap noon na maging isang content creator dahil ang pangarap ko noon ay maging isang novel writer o di kaya naman screenplay writer o maging bahagi sa isang T V production team. Pero hindi nangyari yon dahil hindi yon ang plano ng Diyos para sa akin at para sa buhay ko. Hinayaan niya akong dumaan sa pinakamadilim na parte ng buhay ko para mahanap ko kung ano talaga ang purpose ko dito sa mundo. Hinayaan niya akong madapa hindi para malugmok, kundi para mas lumakas sa mga tuhod at paa ko, maging ang buong ako, para kaya ko nang kaharapin ang mga darating pang unos sa buhay ko at para magawa ko ang mga bagay na nagagawa ko ngayon. Hinayaan din niya akong mag-breakdown ang emotion ko para mas marami akong matutunang aral na ngayon ay naibabahagi ko na ang iilan sa inyo ngayong matyagang nanonood at nakikinig sa mga posts ko. Kaya maniwala kayo, hindi dapat ikalungkot kapag na-reject kayo. Isipin niyong redirection niyo ng buhay niyo. Nang hindi yon ang bagay ang, o tao na nakadisenyo para sa inyo, kahit gaano niyo pa kagusto ang mga yon. Perhaps, hindi pa yon ang blessings na nilaan para sa inyo ng Diyos. Kaya huwag sumuko at huwag kalimutang itaas sa Panginoong Diyos ang lahat na inyong nararamdaman at maging mga plano sa inyong buhay. Nang sa ganon, mabigyan kayo ng enlightenment at mai-guide kayo sa tamang daan. Instead na malungkot, gawing inspiration at motivation ang bawat rejection na inyong natatanggap. Huwag ma-discourage at dapat magpasalamat kayo na na-reject nila kayo kasi ibig sabihin lang nun, may mas better na mangyayari o may mas better na darating sa buhay nyo. Ika nga nila, may rason kung bakit nangyayari ang isang bagay o kung bakit kailangang pagdaanan mo ang hirap at sakit. Let me end this episode by reading this beautiful quote from Anonymous. Rejection should be a means of improvement and not a way to feel dejected. Another episode has been tackled and ended. I hope nagustuhan niyo po ang episode natin ngayon at sana ay may napulot po kayong aral. Share your thoughts and experiences if you like, or if you have a topic in mind that you want me to discuss with. Thank you so much for watching and listening. I hope you continue to support my upcoming episodes, only here in Lessons in Life. This has been N C Episin saying, to God be the glory.